Bisayang Hilaw, oh, umuusok na, lumakas na yung usok ng Bisayang Hilaw. Yan, yan yung <laughs> nakasabit sa sampayan. Teknik para mawala yung mga lamok. Yo, what's up mga kabisayang hilaw? So andito tayo mang. So yung gagawin pala natin mga kabisayang hilaw, no? So gagawa tayo ng pausukan kasi umuulan na dito mga kabisayang hilaw. Marami na mga lamok na dumadapo sa ano mga sa bahay mga kabisayang hilaw. So gagawa tayo ng pausukan mga kabisayang hilaw. Kakaibang pausukan to mga kabisayang hilaw. So let's go. So maghahanap muna tayo ng bunot dito, balat ng niyog. Ito na. Sana yon? Ito. Pwede na to mga kabisayang hilaw. So medyo medyo ano, basang-basa pa kasi umuulan mga kabisayang hilaw, pero duktan na ni. So ayan no. Ito yung gagawin nating pausukan mga kabisayang hilaw. So tingnan nyo mamaya. Ito mga kabisayang hilaw, ito yung panggamit natin pangsindi ng balat ng niyog para gawing pausukan mga kabisayang hilaw. So let's go. So ito na mga kabisayang hilaw. So malapit-lapit ng dumilim kaya nag-umpisa na tayo dito. So sisindihan natin yan, no? Dito sa gitna. Ito. Yan na. Yan. Pwede na yan mga kabisayang hilaw, oh. So lalaki na yung apoy na yan mga kabisayang hilaw. So syempre mga kabisayang hilaw, so hihipan natin para lumakas yung apoy, yung usok niya. Ayan oh. Umuusok na siya mga kabisayang hilaw. Ayan oh. Lalagyan natin ng tali mga kabisayang hilaw para hindi, hindi malaglag yung sa gitna. Ayan. Yan, nalagyan na natin ng tali mga kabisayang hilaw, oh.
Yan, lumakas na yung apoy, yung usok niya mga kabisayang hilaw. Katapos extension na natin. Yan. Yan. Wow! So ilagay na natin mga kabisayang hilaw. Bisayang hilaw, oh, umuusok na, lumakas na yung usok ng kabisayang hilaw. Yan. Yan yung <laughs> nakasabit sa sampayan. Teknik para mawala yung mga lamok. <laughs> Ayan, oh. <laughs> Ah, hawa na mga lamok. Ayan. Yan. Ayan. Lumakas na yung ano niya, usok mga kabisayang hilaw. Sihipan natin, hipan. Lumakas na yung usok mga kabisayang hilaw, oh. Wow. <laughs> D I Y, pausukan para mawala yung lamok. Ah. Oh. <laughs> Hindi cukup pilot. I, i anak ikon ba? Dan. Kabisayang hilaw, no, natapos na ating ginawang D I Y pausukan. <laughs> Medyo mainit-init na siya mga kabisayang hilaw. Lah. Ayan oh. Na umuusok na. Laglag. Ugasa, guroy. Oh. Umuusok na siya. Ayun nga mga kabisayang hilaw, no, natapos na ating ginawang D I Y pausukan. <laughs> So madilim-dilim na dito mga kabisayang hilaw. So sino na nagustuhan yung video ko na ginawa kong D I Y ng mga kabisayang hilaw, please like and share my para updated kayo sa sunod kong video na upload ko dito, and subscribe din sa YouTube channel ko para updated din kayo sa lahat ng i-upload ko doon mga kabisayang hilaw. So salamat sa inyong panonood. Bye bye.